So, ayan yung ano, yung bearing, basag. Ayan, oh. Kasi pinasok ng putik, nabasag, bumuka yung dingding. Kaya, ang laki ng bearing, ah. Ang laki ng kamay mo, brad, ah. <clears throat> So, ayan, six three ten. Jumbo bearing ng Handtractor. Okay, okay. Welcome to Powermax T V. So, ngayon, usapang transmission tayo ngayon ng Handtractor. So, ito, pinasok ng putik. So, halos isang gawa lang, kagagawa lang nito. Ang problema, bumuka yung ilalim. Yung cap. Tingnan mo nga yung ano, brother. Kunin mo yung dingding. So, ang ginawa natin ngayon, dati kasi, ganito siya, kamukha nung kaliwa eh. Ayan, ganyan siya dati. Tinutornilyo. Ngayon, parang nawala yata yung tatlong tornilyo dito. Bumuka yung loob. Ngayon, pinasok to ng putik. Madaming madaming putik yung loob. Kaya nagkasira-sira yung mga gamit. So, mga ten mil yung mga gamit na ganyan. Usually, <clears throat> pagka nasira. Tingnan mo nangyari sa ano, sa, doon muna tayo, sa bearing, dalawang bearing. <clears throat> Ayan, oh. Tingnan nyo. Kaya pagkakalaban ninyo putik, ay, hindi kayo mananalo sa inyong mga pyesa. Ang sakit nito, pinasok na ng putik, ginamit pa, ah, bumubuka. So, pwede nyo namang ano, kahit lagyan nyo ng tornilyo, higpitan. O, sinabi ko yon, ang sinabi naman ulit nila, bumubuka daw ulit. So, chinek ko yung boha <clears throat> sa torno, kala ko paling, <clears throat> usually kasi pagka may kaldag na ganun yung boha, so wala siyang kasalanan yung boha. <clears throat> Ang diagnose ko nung una, paling yung kabila ng torno nito at saka nito. Hindi sabay ka ako, baka medyo gumaganon yung ano, yung pinakatorno niya. <clears throat> Tumatalon yung kabila. Minsan kasi, ang nagtotorno nito, dito lang iniipit sa gitna. Dapat kasi pagkaipit dito sa gitna, nayari itong kabila, dito ka naiipit ng torno, tsaka mo i-replace to. Uy, may natutunan si Brad. Wow! <clears throat> So, ayan. <clears throat> Yan yung pinalitan natin. Sa ibabaw niya, apat na bearing. Sa ilalim, dalawa. Sa gitna, dalawang bearing. Pinalitan na natin lahat. So, actually, itong kadena na ito, ang ganda eh. Kaya lang, ang problema, walang kalog yung kadena, pero puro kalawang. Ano? Angat mo yung pangtaas. Ayan, oh.
Ayan yung pagkakapasok ng putik. <clears throat> Ang sakit pa nito, sana nung pinasok, binanlawan na, di ba? Ang ano, na-stuck pa. Sus Mariosep. Ayan. Yan yung nangyari sa bearing. Ay, sa bearing. Sa kadena. Kinain na siya ng kalawang. Eto, kung ikakabit natin ulit ito, eh magbabaklas lang ulit tayo. Kasi hindi natin nakita, yan, magalas na yan. Baka manira pa ng sprocket yan. Tapos mapuputol na yan. Pagka kinain yan, magagasgas, sasagko sa sprocket, eh patay, pati sprocket, papalitan na naman. Pero sprocket di masyado na damage. Matitigas to eh. Rigid to. Ayan. Ayan yung mga sprocket niya. Mga ka-Power Max. <clears throat> Nakita nyo to? Ano ba to? Yan yung tensioner na nilalagay natin. Para yung kadena niya, hindi kumakalog. So ano yan? Uh, flat spring ang tawag dyan. So pagka kasi kumakalog-kalog, kumikiwal-kiwal yung kadena, eh kumakalog-kalog siya, tsaka kumikiwal-kiwal. <laughs> Ano ba? Bakit ba? Ah, pagka kumakalog siya, kumikiwal-kiwal. Ha? Parang recitation to ah. So may tendency, pagka kumalog siyang bagya, sumangat, putol ang kadena. So mahalaga din yung ano, meron tayong tensioner. <clears throat> Ayan, yun yung itsura ng loob, ha? Malinis yan ha. <clears throat> Naku, dati puro putik yung loob niyan. Diyos mio marimar. <clears throat> Umangat kasi yung dingding. Kaya kailangan nito, pagka may nakita tayong pumapatak sa ilalim ng transmission, delikado na yon. Maaaring pumasok yung putik doon sa loob. Pagka may nakita tayong kumakatas na langis, eh magpalitan na kayo ng oil seal. O kung pwede lang, yung cup, ayun yung cup oh. Pakita mo nga yung brother yung cup. <clears throat> Ayan na, may oil seal siya sa loob. Ayan. Yan yung pinaka-oil seal niya ng hand tractor. Ngayon, yun. Yun yung boha na nakapasok dito. Ang nangyari daw, umangat to. Ayan, nakangat. Nakaangat siya, ginagamit pa rin. So, yung gear oil niya, lumabas na lahat. Nagtatakbo na sa pinitak yung mga gear oil. Ang nagpasukan sa loob, buti nga, wala kami bulig na nakita dito sa loob. O, hito eh. <clears throat> So, nakabukas siya, ginagamit. Nung nakabukas siya ang ginagamit, mga brother, ang naging problema, pumasok yung dingding, di ba? Humukay, ayun. Pakita mo, pakita mo. Diyan ba yun? Dito. Yung pinakagilid ng dingding niya, kinain ng kadena. Sakit. So, kinakain na ng kadena, hindi pa nararamdaman ng operator. Tama ba? Oh, lagot ka sa may-ari nito, tama ka ng tama. Baka tamaan ka. <clears throat> So, yun lamang guys, ah, isang payo na sa merong may-ari ng mga transmission na ganito. So, mahal talaga gastos. <clears throat> Ayan o, kadena pa lang yan, di eighty. Ito yung tinatawag na eighty by eighty. Kaya sana, may makita pala kayong katas, may marinig lang kayong iba, meron kayong maramdaman na kakaiba sa ginagamit nyo palagi, eh, check, check up nyo na, o check up nyo na. Kung hindi, malaking gastos yan.
Pagka nasira yung isang bearing, lumalagotok sa ibabaw, pinabayaan nyo, nagkain na sprocket, malaking gastos yan. Oo. Pagka may kumakatas na gear oil, dito yun eh. Suksok mo nga yun, brother. <clears throat> Ayan o. Ayan, dyan yan yan eh. Pagka may kumakatas dito gear oil, nako, palitan nyo kagad ng oil seal. Kung hindi, malaking gastos na naman yan. Nararamdaman nyo naman yun eh, pagka may lumalagotok eh. Actually, yun oh. Diba, kita mo nga, kala ko kanina, o kahapon, yung bearing na basag. <clears throat> Paling yung ikot ng cup na gano'n. Nung pala, ayan oh, ayan yung may kasalanan. Kaya paling yung ikot. Ayan oh. <clears throat> Ang nangyari dyan, mga guys, hindi actually kasalanan ng bearing yan. Nung unang lumuwag to ng bagya, <clears throat> syempre ginagamit, di natin alam, baka lumuwag yung tornilyo. Ngayon, ang nangyari, pumasok na yung putik. Kasi unang tatamaan ng putik itong side na to. <clears throat> Ayan. Nung pumasok yung putik, ayan, ginamit pa ng ginamit, gumalas. Iba yan eh, pagka magalas eh, iba yung galas na may langis at iba yung galas ng pagka may putik. So pagka gumalas yan, maninira yan, magbabaga. Actually, di magbabaga, magalas na magalas, maghihintuan, magtatamaan yung mga botones niyan. <laughs> Ano tawag dyan? Bulitas. Pag nagtamaan yung mga bulitas niyan, nag-umpugan, mag-uubusan yan. Kaya ayan, oh, natanggal. So sana maliit lang na gastos, lumaking gastos pa to. So yun lamang guys. Uh, pag may tanong kayo, comment down below. Don't forget to subscribe to our channel, Powermax T V. Marami na tayong subscriber dyan. <laughs> O ito, oh. Kamusta daw kayo? Sabi ni Simon. Simon, ikaw nga magsabi, don't forget to subscribe to our channel, Powermax T V. Dali! Naku, ano na naman to? Tawa na naman ng tawa. Umextra na naman po si Simon. Ah, shout out nga pala. Mag-shout out tayo. Sino ba shout out nyo? Shout out po kay Tito Will. Tito Will, miss na miss ka na ni Rodrigo. Ah, ah, gano'n na. Miss na miss ka na ni Rodrigo. Kamusta na dyan? So, ayan. Yun lamang. Maraming salamat uh, sa mga may tanong. Do, uh, mag-comment down below. And thank you for watching Powermax T V. Okay, okay. Welcome to Powermax T V. So ngayon, usapang transmission tayo ngayon ng hand tractor. So ito, pinasok ng putik. So halos isang gawaan lang, kagagawa lang nito. Ang problema, bumuka yung ilalim, yung cap. Tingnan mo nga yung ano, brother. Kunin mo yung dingding.
So, ang ginawa natin ngayon, dati kasi, ganito siya, kamukha nung kaliwa eh. Ayan, ganyan siya dati. Tinutornilyo. Ngayon, parang nawala yata yung tatlong tornilyo dito, bumuka yung loob. Ngayon, pinasok to ng putik. Madaming madaming putik yung loob. Kaya nagkasira-sira yung mga gamit. So, mga ten mil yung mga gamit na ganyan. Usually, <clears throat> pagka nasira. Tingnan mo nangyari sa ano, sa, doon muna tayo, sa bearing, dalawang bearing. <clears throat> Ayan, oh. Tingnan nyo. Kaya pagkakalaban ninyo, putik, ay, hindi kayo mananalo sa inyong mga pyesa. Ang sakit nito, pinasok na ng putik, ginamit pa, ah, bumubuka. So, pwede nyo namang ano, kahit lagyan nyo ng tornilyo, higpitan. O, sinabi ko yon, ang sinabi naman ulit nila, bumubuka daw ulit. So, chinek ko yung boha <clears throat> sa torno, kala ko paling. <clears throat> Usually kasi, pagka may kaldag na ganun yung boha, so wala siyang kasalanan yung boha. <clears throat> Ang diagnose ko nung una, paling yung kabila ng torno nito tsaka nito. Hindi sabay ka ako, baka medyo gumaganon yung ano, yung pinakatorno niya. <clears throat> Tumatalon yung kabila. Minsan kasi, ang nagtotorno nito, dito lang iniipit sa gitna. Dapat kasi pagkaipit dito sa gitna, nayari itong kabila, dito ka naiipit ng torno, tsaka mo i-replace to. Uy, may natutunan si Brad. Wow! <clears throat> So, ayan. Yan yung pinalitan natin. Sa ibabaw niya, apat na bearing. Sa ilalim, dalawa. Sa gitna, dalawang bearing. Pinalitan na natin lahat. So, actually, itong kadena na ito, ang ganda eh. Kaya lang, ang problema, walang kalog yung kadena, pero puro kalawang. Ano? Angat mo yung pangtaas. Ayan oh. Ayan yung pagkakapasok ng putik. Ang sakit pa nito, sana nung pinasok, binanlawan na, di ba? Ang ano, na-stuck pa. Sus Mariosep. Ayan. Yan yung nangyari sa bearing. Ay, sa bearing. Sa kadena. Kinain na siya ng kalawang. Eto, kung ikakabit natin ulit ito, eh magbabaklas lang ulit tayo. Kasi hindi natin nakita, yan, magalas na yan. Baka manira pa ng sprocket yan. Tapos mapuputol na yan. Pagka kinain yan, magagasgas, sasagko sa sprocket, eh patay, pati sprocket, papalitan na naman. Pero sprocket di masyado na damage. Matitigas to eh, rigid to. Ayan. Ayan yung mga sprocket niya. Mga ka-Power Max. <clears throat> Nakita nyo to? Ano ba to? Yan yung tensioner na nilalagay natin para yung kadena niya hindi kumakalog. So ano yan? Uh, flat spring ang tawag dyan.
So pagka kasi kumakalog-kalog, kumikiwal-kiwal yung kadena, eh kumakalog-kalog siya tsaka kumikiwal-kiwal. <laughs> Ano ba? Bakit ba? Ah, pagka kumakalog siya, kumikiwal-kiwal. Ha? Parang recitation to ah. So may tendency, pagka kumalog siyang bagya, sumangat, putol ang kadena. So mahalaga din yung ano, meron tayong tensioner. <clears throat> Ayan, yun yung itsura ng loob, ha? Malinis yun ha. <clears throat> Naku, dati puro putik yung loob niyan. Diyos mio, marimar. <clears throat> Umangat kasi yung dingding. Kaya kailangan nito, pagka may nakita tayong pumapatak sa ilalim ng transmission, delikado na yon. Maaaring pumasok yung putik doon sa loob. Pagka may nakita tayong kumakatas na langis, eh magpalitan na kayo ng oil seal. O kung pwede lang, yung cap, ayun yung cap oh. Pakita mo nga yung brother yung cap. <clears throat> Ayan, may oil seal siya sa loob. Ayan. Yan yung pinaka-oil seal niya ng hand tractor. Ngayon, yun. Yun yung boha na nakapasok dito. Ang nangyari daw, umangat to. Ayan, nakangat. Nakaangat siya, ginagamit pa rin. So, yung gear oil niya, lumabas na lahat. Nagtatakbo na sa pinitak yung mga gear oil. Ang nagpasukan sa loob, buti nga, wala kami bulig na nakita dito sa loob. O, hito eh. <clears throat> So, nakabukas siya, ginagamit. Nung nakabukas siya ang ginagamit, mga brother, ang naging problema, pumasok yung dingding, di ba? Humukay, ayun. Pakita mo, pakita mo. Diyan ba yun? <clears throat> Dito. Yung pinakagilid ng dingding niya, kinain ng kadena. Sakit. <laughs> So, kinakain na ng kadena, hindi pa nararamdaman ng operator. Tama ba? Oh, lagot ka sa may-ari nito, tama ka ng tama. Baka tamaan ka. <clears throat> So, yun lamang guys, ah, isang payo na sa merong may-ari ng mga transmission na ganito. So, mahal talaga gastos. <clears throat> Ayan o, kadena pa lang yan, D eighty. Ito yung tinatawag na eighty by eighty. Kaya sana, may makita pala kayong katas, may marinig lang kayong iba, meron kayong maramdaman na kakaiba sa ginagamit nyo palagi, eh, check, check up nyo na, o check up nyo na, kundi, malaking gastos yan. Pagka nasira yung isang bearing, lumalagotok sa ibabaw, pinabayaan nyo, nagkain na sprocket, malaking gastos yan. Oo. Pagka may kumakatas na gear oil, dito yun eh, suksok mo nga yung brother. <clears throat> Ayan o. Ayan, dyan yan yan eh. Pagka may kumakatas dito gear oil, nako, palitan nyo kagad ng oil seal. Kundi, malaking gastos na naman yan. Nararamdaman nyo naman yun eh, pagka may lumalagotok eh. Actually, yun oh, diba, kita mo nga, kala ko kanina, o kahapon, yung bearing na basag. <clears throat> Paling yung ikot ng cup na gano'n. Nung pala, ayan oh, ayan yung may kasalanan. Kaya paling yung ikot.
Ayan o. <clears throat> Ang nangyari dyan mga guys, hindi actually kasalanan ng bearing yan. Nung unang lumuwag to ng bagya, <clears throat> syempre ginagamit, di natin alam, baka lumuwag yung tornilyo. Ngayon, ang nangyari, pumasok na yung putik. Kasi unang tatamaan ng putik itong side na to. <clears throat> Ayan. Nung pumasok yung putik, ayan, ginamit pa ng ginamit, gumalas. Iba yan eh, pagka magalas eh, iba yung galas na may langis at iba yung galas ng pagka may putik. So pagka gumalas yan, maninira yan, magbabaga. Actually, di magbabaga, magalas na magalas, maghihintuan, magtatamaan yung mga botones niyan. <laughs> Ano tawag dyan? Bulitas. Pag nagtamaan yung mga bulitas niyan, nag-umpugan, mag-uubusan yan. Kaya ayan, oh, natanggal. So sana maliit lang na gastos, lumaking gastos pa to. So yun lamang guys. Uh, pag may tanong kayo, comment down below. Don't forget to subscribe to our channel, Powermax T V. Marami na tayo subscriber dyan. <laughs> O ito, oh. Kamusta daw kayo? Sabi ni Simon. Simon, sige nga magsabi, don't forget to subscribe to our channel, Powermax T V. Dali! Naku, ano na naman to? Tawa na naman ng tawa. Umextra na naman po si Simon. Ah, shout out nga pala. Mag-shout out tayo. Sino ba yung shout out nyo? Shout out po kay Tito Will. Tito Will, miss na miss ka na ni Rodrigo. Ah, ah, gano'n na. Miss na miss ka na ni Rodrigo. Kamusta na dyan? So, ayan. Yun lamang. Maraming salamat uh, sa mga may tanong. Do, uh, mag-comment down below. And thank you for watching Powermax T V.